May lugar din pala sa Vietnam na sobrang lamig, no? Akala ko kasi dati, mainit sa Vietnam. Galing Hanoi ay bumiyahe kami papuntang Sapa. Nagrent nga kami dito ng van. Ang ganda ng upuan. Minamasahe kami habang bumabiyahe. Sabi nung driver, baka abutin daw kami ng 5 oras sa biyahe namin. Pero sa isip-isip ko, okay lang. At habang bumabiyahe nga kami, ay pinagmamasdan ko yung lugar nila. Parang Pilipinas na parang hindi. At lumipas nga ang ilang oras ay nakarating na kami.
Yes, nakarating na rin tayo ngayon sa Sapa at sobrang lamig. 9 yung ano ngayon, temperature. Tara ate, tayo maglalakad. Ito kasama ko si ate. Tara, let's go ate. Tayo maglalakad. <laughs> Kita ba?
Hindi.
<laughs> Tara, let's go ate.
Sobrang lamig pala dito sa Sapa. Para kang nasa loob ng freezer o mas malamig pa. Pero nakaka-excite at nakakatuwa. Kasi hindi ko naman to masyado na-experience sa Pilipinas. Yung ganito kalamig, yung tipong umuusok yung bibig mo sa sobrang lamig. Kaya enjoy na enjoy ako niyan habang naglalakad.
So andito tayo ngayon sa busy street ng Sapa. Tara, punta tayo, lakad tayo dito. Sobrang lamig.
Noong mga panahon na yan, nag-i-enjoy ako at nahihiya. Hindi naman kasi ako sanay mag-vlog. Pero sabi ko, kaya ko to. Kahit hindi muna slime yung ginagawa ko, o kaya naman mga arts, ay susubukan kong i-vlog ito. At habang naglalakad-lakad ako ay sobrang excited ko talaga. Malamig, buhay na buhay yung lugar. Ang daming ilaw, ang daming iba't ibang pagkain na gusto kong subukan. Nakakatuwa din palang tingnan yung mga binibenta nila, pati yung mga presyo.
Ang kanilang tanglong, ang kanilang mangga, kahit yellow ay matigas pa rin. Worth 48,000 dong. Itong green, worth 22,000. Ito naman 19,000. 29,000 sa apple. Tayo sa mga gulay, 13,000, may 50,000, 65,000. May mga ice cream, may pomelo. Ang kanilang pomelo ay 25,000 dong. Ito 40,000. Ano to? Siniguelas. 35,000. Ano to? Hindi siya kamatis. Parang siyang maliit na mansanas. 44,000 per kilo.
Tara, kain tayo. <laughs> One.
No.
Sarap nito, oh.
Sobrang enjoy na enjoy talaga ako paglalabas ako. Kasi uusok na naman yung bibig ko. At sobrang lamig talaga.
Oh, beautiful flowers. Let's go. Nakakita na ba kayo ng persimmon sa personal? Ito yun? Ayan, oh. Pero peke pala siya, <laughs> plastic. <laughs> Hindi siya totoong persimmon. <laughs>
Habang naglalakad-lakad nga kami, nakita namin yung park nila. Sobrang ganda at sobrang daming bulaklak. At tingnan nyo to, pati puso ng saging ay ginagawa nilang dekorasyon. Nakakatuwa. Di ba sa atin inuulam yan? <laughs> Pero maganda rin naman palang tingnan. At nagsimula na nga kaming libutin itong park na ito. Ang hirap mag-video kasi punong-puno ng fog. Pero okay lang, malamig naman. At yung decoration nga nila ay Year of the Snake. Kakatapos lang kasi ng Chinese New Year. Kaya meron pa sila mga decoration ganito.
Ahas. <laughs> Lakad tayo sa park nila ngayon. At may mga nagsasayaw, mga performer.
Nakakatuwa man silang tingnan pero nakakaawa din. Mga batang 3 to 10 years old na nagsasayaw sa gilid-gilid ng park na to. Naisip ko, ako nga na patong-patong na yung suot kong damit, nilalamig pa ako. Paano pa kaya tong mga batang to? At araw-gabi silang sumasayaw dyan sa park na yan para kumita ng pera. Tapos napatanong ako sa sarili ko na magiging malaking tulong kaya sa kanila yung pag-aabot mo ng pera o barya na ikakatuwa ng mga magulang nila, na ikakasaya rin nila dahil pinaghirapan nila yon.
Ulan.
Pero sa kabilang banda, pag nagbigay ka, parang sinusuportahan mo na rin yung ginagawa nila na sa murang edad ay nagtatrabaho na.
Ano siya? Snow.
At habang nag-iisip-isip nga ako nun, ay pinagtatalunan namin to kung snow ba to o ulan.
Tumingin na sa'yo, ate. Tumingin na sa likod mo.
Kasi sa personal ay hindi ko to nakikita. Hindi siya visible sa mga mata ko. At nung kinuna ng camera, parang may pumapatak na snow.
Lulukoy ka na lang.
At sobrang lamig pa ng lugar.
Lulukoy ka na lang. Wow! Pumapatak na yung snow! Yay! <laughs> Wow. Grabe ang lakas ng snow dito. Pero walang yelo sa paligid. <laughs>
Niloloko ko niyan yung ate ko. Pilit kasi siya ng pilit na snow daw yun. Pero ulan lang yun. Bang parang maliliit na tubig na galing sa hamog. Hindi yan snow. Pero sobrang lamig talaga nung gabing yan. Sobrang lamig. Para akong karneng nasa loob ng freezer. Parang ang sarap humiga sa kama. Tapos magkukumot ka ng makapal na comforter. At may yakap-yakap kang unan. Oo, unan. Tara, tulog na tayo. Inaantok na ako. Lamig kasi.